Putik kamay ninyong tanan, mga boss, no. Karong adlaw laagon nato ang pipila ka mga tourist spot diri sa Bohol. Pero before ta mulakaw, pakanon sa natog man ni ilang sikat nga mga kalapati dire. Kanilang mga kalapati ilado nga dali lang moduol og tao. O di ba atsyop kayo, no? Abi na kog sa laing nasod lang nako ni makitaan. Naaman po day diri sa Tagbilaran. Kaso na ko'y nabantayan kay kaning mga langgama sobra ra kabuotan. Pwede ra nimo pakanon, kuyugon og isulod sa sakyanan. Pero dili na to nabuhaton ha, kay ilado biya ta nga buotan.
Hayop ka talaga!
O siya siya siya, di na nato ni dugayon ang mga tourist spot ato nang adtuon. Karong laga wala ni kuyog si Marjon kay ang lubot na injection. Mao nga atuan na lang sang sabton. Una na mong giatuan, walay lain kundi ilang sikat nga Loboc River. Diri nimo makita nilang floating restaurant nga naglutaw ra. Ginadayon ni og mga daghang turista. Ang nakanindot, kung gusto mo mulaag diring dapita, libre ra. Ug kung gusto pod mo mukaon sa ilang floating restaurant ay matik bayad ka. Unya kay di man ta mukaon aw pasita. Next sa mong giadtuan nga wala entrance pero sulit kaayo pag imong makitaan, walay lain kundi ang man-made forest nga hinimo sa tao. Wala jud na mo gialang-alang among pag-adto. Gidala na mo og camping chair para atsyop kayo. Ilado ning lugar nga nice for picture taking ug ang naka-unique pa niya kay makakuha kag best shot kung naka sa tunga sa kalsada. Pero di ta magkumpiyansa ha kay daghan bayag mga agi nga sakyanan diri ah. Pag nanay sakyanan, padaplin. Pag wala na, balik na pod. Ana ragod. Ug samtang gabiyahe mi sa among sunod adtuan, dili malikayan natay mga kauban nga magsakit ang tiyan.
Marami kasing nakain eh.
Ug kinsay dili maraming makain ana nga ang pagkaon para sa tanan, imuha ra man tanan. May paning iringo, hayahay pa kayo gikabutangan.
You are my honey bun sugar plum.
Anyway, ang next stop nato walay lain kundi ang famous nga Chocolate Hills. Kaya na sila dili makumpleto ang inyong Bohol adventure kung dili mo makaanhi diri ah. Ug sa mga naay sakyanan, kailangan din nato ibili na tong sakyanan diri sa ubos kay naman sila tourist bus nga mohatod sa tuwa diri sa ibabaw.
Buhay, welcome to the Chocolate Hills.
Grabe jug view diring dapita, hasta ninduta. Ay, pero tay sa dili na mao akong ginamin ha. Kung dili kaning buntod nga among sakaon ba, unya unsa man, tara saka na ta. Misaka mi diring dapita mga alas 2 sa kaudtohon. Medyo init jud siya pero kaya ra. Pero kung gusto mo nga dili mapagod, pagdala mog payong. Naman pud nooy mga waiting shed nga hulatanan. Pwede mo diri magpalandong. Kay dili pud baya basta-basta ang sakaon. 220 steps pud baya in tawon. Pero bisan pag unsa di ay kahawoy, mawala ta ng kakapoy pag abot nimo diri sa tumoy.
Ug naa nami diri sa ibabaw. Look.
Ambot lang no, kapila naman unta ko nagbalik-balik diring dapita pero ngano ganahan gihapon ko magsakasaka. Siguro tungod jud ni sa tan-awunon nga nindot para sa akong mata.
Saka?
Tanawa, pangutan-on ako ni akong cameraman kung okay ba kay first time pa man niya. Choy, okay ra? Okay, okay ra man di ay tara manguli na ta. Sa pagkakaroon kanilang sa nga mga tourist spots akong kaya mapakita sa inyo ha. Daghan pagod kayo untag lugar nga pwede laagan pero sa mo oras dili na makaya. Kay ug wa ko nagkamali ikanapulo ba ang Bohol sa pinakadako nga isla ning Pilipinas. Mao na nga di jud nimo ni matuyok sa pila lang ka oras.
Nas.
Unya hantod diri lang sa siguro taman kay mangita pa mig kalabag basketball diri sa Bohol.